Hi guys! So gagamitin ko tong product from R Top R na Depilatory Cream. Ito ay Gentle Hair Removal. Isang linggo nga akong hindi nag-shave ng aking kilikili para naman meron akong makuha pag ginamit ko tong cream na to. So titingnan natin kung effective talaga to at kung makakatanggal talaga siya ng mga hair ko sa kilikili. Dito sa isang box, meron na nga siyang kasamang cream tapos itong scraper. So ginawa ko lang, nilagay ko yung cream dun sa scraper at ipinahid ko lang sa aking kilikili. After ko lagyan yung left side ko, so yung right side naman ng kilikili ko, yung nilagyan ko. Ganun din yung process na ginawa ko. Tapos sabi dun sa instruction, mag-wait lang daw ako ng five to ten minutes. Tapos pag napapansin kong medyo nangungulot na at medyo malambot na yung hair, uh, pwede na siyang gamitan ng scraper para ma-scrape yung mga buhok ko sa kilikili. Sa mga oras na to, napapansin kong medyo nangungulot na nga yung mga balahibo ko. Tapos medyo malambot na siya yung itsura niya. Kaya naman, uh, itatry ko na siyang i-scrape. So after ng ilang minutes, tinanggal ko na nga yung mga balahibo niya. At ang galing at nakatanggal nga talaga ako ng balahibo.
Wow.
So super effective talaga siya. May napanood kasi ako na isang vlogger na mas okay daw na gamitin tong mga to or o kaya wax para mas maiwasan na mangitim yung ating kilikili kasi doon sa pagbunot or kaya pagsishave, mas nangingitim daw yung ating kilikili. Kaya naman nag-try talaga ako ng product na to. Tapos ang ganda rin ng mga reviews niya. Tapos ang daming product sold.
Wow.
Kaya naman napatry na din ako. Kailangan nyo lang ng wipes or kahit anong pamunas para matanggal yung cream dun sa scraper. Tapos uh, yung wipes para matanggal din yung excess uh, cream dun sa inyong kilikili. At ganun lang din yung ginawa ko dun sa kabilang side ng kilikili ko, o diba? Ilang, mag-iintay ka lang ng ilang minutes at matatanggal na ang ating mga unwanted hair sa mga kilikili. Alam nyo ba, hindi lang to sa kilikili pwedeng gamitin, pwede din, pwede din to sa binte or sa braso natin kung saan may mga balahibo tayo na gusto nating tanggalin.
Wow.
Ang mura lang ng product na to, super affordable, kaya naman uh, kayang-kaya niyo itong bilhin. Ilalagay ko lang yung link sa comment section o kaya sa yellow basket para matry nyo din. O diba, no filter yan ha, yan talaga yung kulay ng kilikili ko. Medyo pumusyaw na nga tong kilikili ko kasi before, nung after ko manganak, uh, nangitim talaga siya. Kaya maganda rin yung ginagamit ko na deodorant na nakakaputi talaga ng kilikili. Super effective din nun. Uh, i-check nyo yung mga previous uh, videos ko. Ginawa ko na siya ng uh, video before para matry nyo din. O, yan na yung after. O, diba? Nawala na yung aking mga balahibo. Kaya kung ako sa inyo, mag-try na din kayo.